Ito na mga kaibigan yung resulta ng aking palay na hybrid. Hindi ko na babanggitin kung ano yung code ng hybrid rice na binigay ng, uh, ng Department of Agriculture. Ang ganda ng tubo. Well uh, maintained. Yung early <laughs> stage, early stage lang ano. Kasi alam niyo naman ang panahon ngayon masyadong maulan ano. Kaya nung yan na, nagsisimula ng magkauhay, problema na. Hindi ko na matsyempohan yung mga insekto. Nakapag-spray ako ng dalawang beses pero napakahirap timingan. Katapos ng spray, titirahan ng malakas na ulan, tapos may konting hangin. Oh. Kaya yan yung nangyari. Oh. Ang ganda ng palay pero yung bunga ang pangit. Ang nipis ng bunga, daming mga kinain ng insekto, pinagtulungan ng mga maya at saka yung mga rice bugs. Ang daming rice bugs. Yan, hindi ko na siya na-control. Mayroon akong katulong dito, yung aking pinsan, at uh, fifty fifty yung aming sharing. So umasa din ako na gagawin niya rin yung maintenance. Pero hindi niya na nagawa dahil sa marami din siyang mga inaasikasong palayan. So nakapag-spray ako dito ng dalawang beses pero sa pilapil ako dumaan kasi hindi ako nag-i-spray na hindi nakabota. Kasi siyempre may chemical, di ba? At uh, ang aking gamit na sprayer ay knapsack sprayer lamang. So dahil na ninakaw yung aking <laughs> motorized uh, knapsack sprayer. So maganda sana kung may motorized knapsack sprayer kasi mas malakas ang pressure nun kaysa sa mano-mano. So kayang abutin ng puga yung gitna ng palayan. Kasi hindi naman ganun kalapad yung aking uh, mga pilapil eh, yung aking paddy field. So nag-spray ako sa pilapil at yung naaabot lamang ng buga ng manual knapsack sprayer yung mas na na-concentrate ng gamot. Yung sa gitna, hindi, hindi gaano. Pero ganun pa man, wala ring halos epekto dahil sa kumalat na yung mga insekto. Madalas na pag-ulan, mabilis din ang pagkalat ng mga rice bugs o tayangaw dito sa amin. Kaya yan yung naging resulta. Yan. Yung una, napansin ko ay leaf folder lang eh. At saka stem borer. So, in-spray ko ng gamot para doon. Pero, nung uh, nagkakauhay na, nagkakalaman na yung mga butil, parang gatas, dumami na ng dumami yung mga rice bugs o tayangaw at saka yung pulang maya. Ang dami, ang daming pulang maya. So, nagbantay din ako dito at saka yung aking dalawang pinsan, naglagay ng mga banderitas, yung mga pangbugaw.
Pero mahirap din, hindi na kaya. Buti na lang mayroon akong kalamansi. Yung uh, dalawang pilapil ay tinamnan ko ng kalamansi. Bale, yung una ay uh, one hundred seedlings o one hundred trees. Ano no, eighty pala. eighty trees at saka yung pangalawa ay uh, forty. Ito yung forty trees na naiwan. So hindi rin siya naging pahiya para sa akin kasi kahit huli ko naman itong pinabunga, pero meron pa rin akong maaasahang mapipitas ng mga bunga kahit mahina yung bunga ng palay. Uh, yung palay last harvest ay naanihan namin ng uh, sixty-five kabans. Yung uh, three thousand five hundred square meters. Kulang, kulang, kulang kalahating hektarya. Kasi five thousand square meters yung half hectare. Yan. Supposed to be half hectare yon. Pero yung isang isa't kalahating pilapil ay tinamnan ko ng palay. Ano, ng kalamansi. Nililito ako tuloy. At yung kalamansi na eighty trees ay naanihan ko ng mahigit one point five tons. O, di ba? So, importante talaga na mayroong ibang, ibang halaman kasi kapag nag-fail ka dun sa isa ay mayroon pa rin sa yung liligtas sa pagkalugi. So, nagligtas sa akin sa pagkalugi ay yung aking mga kalamansi. Uh, ito yung fourteen trees na panghuli na pinabunga ko. Pero yung nauna ay tapos ko nang ma-harvest. Yun ang mahigit one point five tons. Uh, tingnan niyo sa previous videos ko. Meron akong feature tungkol doon. Namitas yung aking mag-ina at uh, talagang hitik sa bunga. Ito okay rin kasi halos kasing gulang nung uh, eighty trees. Pero ito pinagmamarkutan ko kaya medyo yun, hindi ganun kakapal yung mga sanga at uh, medyo nahuli na itong pinabunga. Pero kumapal na din siya, nakarecover na rin. Yan. Hindi siya ganun kaberde kasi hindi ko ito ganong na lalagyan ng uh, pataba at saka foliar fertilizer. Pero kahit pa paano ay umepekto pa rin yung aking pagpapabunga. Marami pa rin yung lumabas na bunga. Kaya ang lesson <laughs> sa ating mga farmers, uh, huwag tayong aasa sa isang crop. Dapat talaga meron tayong at least two, no? Kasi kapag nag-fail ka dun sa palay, for example, ano, meron ka pa rin isang pananim na liligtas sa'yo sa pagkalugi tulad nitong kalamansi. Ngayon, medyo bumagsak na yung presyo, nasa thirty-five pesos na lang per kilo. Pero kung meron ka namang mapipitas na marami, pera pa rin. Hindi tulad dun sa palay na hindi tayo nakaligtas dun sa pananalanta ng mga peste. At uh, ewan ko lang, <laughs> parang hindi na rin kukunin o sa, i-cover ng uh, Philippine Crop Insurance yung ganong klaseng pananalanta. Kasi sasabihin nila eh, uh, mayroon pa ring pagkukulang yung tao dun sa maintenance. No, alam niyo naman, <laughs> na-try ko na eh, yung sa Philippine, uh, Philippine Crop Insurance. Nag-try, nag-try ako mag, uh, mag-claim uh, ng insurance sa pananalanta din ng masamang panahon dun sa aking ampalaya, pero hindi ako nakaklaim kasi sabi nila hindi naman daw bagyo, hindi naman na ba, hindi naman na uh, pest or infestation ng mga insekto. So doon sa palay, infestation ng insekto, pero ewan ko lang kung i-cover ng Philippine Crop Insurance. Pero i-report ko pa rin to sa Municipal uh, Agriculture Office. Kaya itong video na to ay isa sa mga documentation para masabi natin na yung palay ay failed, although maganda yung usbong, pero nag-fail tayo doon sa pagpapabuo uh, ng bunga dahil sa infestation ng insekto. Pero salamat sa Diyos, meron tayong kalamansi na magliligtas sa atin sa lubusang pagkalugi. Ayan. So ito, tingnan niyo mga kaibigan, no? Kalamansi dito. Ito, forty trees lang, ano? Siya ang magliligtas sa pagkalugi sa halos kalahating ektaryang palay. Kung titingnan nyo, medyo makapal yung bunga pero ang dami po niya ng mga walang laman. Ang ganda ng tubo, ang gandang tingnan. Um, actually, na-picturean to ng Municipal D A eh. Na-document nila na parang example. Na-impress sila dahil sa ginamitan ko to ng organic fertilizer, yung Kanaan Foliar Fertilizer, no? At saka fish amino acid. Napakaganda ng resulta sa palay. Pero nung nabubuo na yung mga bunga, tinalo na tayo ng peste at saka yung sama ng panahon. So, yun ang <laughs> nakakalungkot. Pero try again next time na lang. Maraming salamat. God bless.